Mga babae, no, agawin ko lang ng konti. Siyempre, dahil pag tag-init, ang mga babae ay prone din sa fungal infection. So, hindi yan sexually transmitted disease. Yan ay dala na yung normal flora sa intimate areas, no, sa pubic area, sa perineal area ng babae. Kapag medyo basa, napapawisan at mainit yung panahon, eh yan ay perfect petri dish para dumami yung ating fungi, yung Candida albicans na nasa balat, ay dadami siya, kaya siya nagiging makate. So, the more you scratch, the more it will itch. Huwag siyang kamutin at hindi yan nakakahawa, no? Kasi yung iba akala nila sexually transmitted. No, it's not. Ang importante doon, eh, may gamot naman yan, but you have to keep that area dry, no? So, kaya nga minsan, lalo na nasa tag-init, wala lang mali siya, no? Pero kung nasa bahay ka lang naman or matutulog, it's quite advisable na walang underwear pero nakapajama ka naman or naka-shorts. Yung ventilation na yan ay epektibo para mapigilan or hindi na lumala yung fungal infection.